Ayaw pa sobra eh, sir, kay naara mo
Lugar, lugar. Lugar lagi. Lugar lagi.
Gamay ron to lang sir nga to nga.
Gamay ra man di unta sir, ni hunong na lang unta ka. Ay sir, kung tan-aw nimo dili sir, dili ni siya ingon nga gawas sa highway sir, kay una-una public road na imong giagian sir.
Kay kung pangalan na nimo sir.
Simple lang kayo sir, pag naay checkpoint hunong. Kung naay violation, dawaton kay inyo man ang violation. Unya, kung gusto mo dili mo mahasol, dili mo madakpan, pag helmet mo bisag unsa ka duol na siya.
Gabi iya mga anak ko sir. Safety amo ko na. Pwede mag anytime pwede maglipormi ang rebelde.
Yun mga kasikop, magandang gabi ulit. Yun, habang nagkakandak kami dito ng checkpoint, medyo tahimik lang kasi nasa barangay roads tayo, no? Nagkakandak tayo dito ng checkpoint. At may ilan-ilan na tayong mga napara dito. Pero yung pagka-off ko ng camera, may dumaan sa amin dito. Nagkataon lang na hindi huminto at tinakbuhan kami. At mismong sa harapan pa talaga namin tumakbo. Muntikan pang matamaan yung kasama ko, buti na lang nahabol natin. Pero medyo matigas pahintuin.
Ayaw pa sobra eh, sir, kay naara mo
Lugar, lugar. Lugar lagi. Lugar lagi. Lugar lagi, lugar. Ganiha lagi pahunong sir. Kita kag naiga kanda ko checkpoint dito di ka mohunong. Wa may nagpasubra sir, wa kay nag-helmet sir.
Wala ko nag-helmet ara mo bayan na sir.
Ha?
Ana unahan di ako.
Sir, asa di kagikan? Pakuntahan ka nako.
Ana tindahan na sir.
Anong di man ka mag-helmet sir nga nakamotor man ka?
Kabiin mo sir.
Sir, dili gyud na nato pwede rason na yung ano sir.
May gayon na sir kay kay gamay ra man kayo na nga kuan sir nara mo bay sir.
Hmm? Sir, ako pangutana sir, naka-lisensya.
Na ako sir.
O, naka-seminar ka.
Nakaseminar.
O.
Nakaibaw ko sir nara mo bay na ko sir.
Sir, dili lagi na to na rason niya.
Nakatinda lang ko.
Yang anong ingon mami usa yung nakasubra na mo sir nga nagpa Sir, natay ordinance natin sa balaod sir ha. Ingon ka sir. Nay video na ko sir. Gipahunong ka og tarong dito sa checkpoint sir, nganong dili dagan man ka?
Mo ko mo dangin palaplin lang ko
Og sir, kabalo ka pila ni sir sir, oh, mga 500 meters na gikan sa checkpoint sir. Unya ning padaplin ka sir. Mo nay padaplin nimo? Pila di paghunong unta sir?
Oh lagi sir, pero unsa ko mga na sir nga.
Oh, lisensya nimo pala sir eh.
Tagilid kayo na sir ang tanaw ko nga among posisyon sir.
Ha?
Oh.
Unsa may simple lang kayo sir, muhunong ta sir kay wa kay helmet ni hunong kay na checkpoint dito. Nganong mudagan pa man?
Hindagan lang ko sir kay katagilid ni sir. Oh.
Di unsa may connection sa pagtagilid sa sir?
Huwag matumba ta sir ba? Hindi sir naka-balance na tayo.
Ah, mo ba? Sige sir, tayo lisensya pa daw sir eh.
Gamay ron to lang sir nga to nga.
Gamay ra man di unta sir, ni hunong na lang unta ka.
Sir, gawas highway ba?
Lagi sir, kung tan-aw nimo dili sir, dili ni siya ingon nga gawas sa highway sir kay una-una public road na imong giagian sir. Magalang ta.
Karon pa mo kita ko sir nga pandako na ug mag-helmet mo ko sir ug sa highway.
Sir, dili na ingana sir. Dili man ta ingon nga highway lang ang dakop sir. Public road man ni sir, nagsakay man ka og motor.
Tagaan sa ko gayon ko sir
Mo lagi og nihat nihangyo unta ka dito, sir. Hangyo ka dito, dili kay ka na magpagukod ka, magdagandagan pagid ka.
Tagilid lagi, sir. Oh.
Ay, dili ginarasyon ng tagilid, sir. Nakahunong man gani ka diri, sir, nga wa ka nagtagilid.
Ako lagi kay imo mo kung gigukod, sir.
Ano lang ta, terrorista po sa imong motor ba palihog.
Ingon ka igor pangayo na nimo, sir, nga kay karon imo ilista na. Grabe naman, sir.
Sir, naman kay violation, sir.
Hingi ka lang hingi ka.
Sir, ako kang gipangayo imong sir, Oh, gipangayo na ko imong lisensya, sir, kay na kay violation.
Sige, ilista, sir. Na ingon ka nga igo lang mga lisensya imong tanawon nga karon imo yung kay stricto nimo, sir.
Tanawon ako, sir, kay
Sige, sir, tagay ko pangalan na nimo, sir.
Pangalan ako, sir, oh, PSS sir.
Sige, sir.
Tayo ko sa imong ano, rehistro palihog, sir, be. Naman kay violation ko, ha? Pangitaan ka lisensya, sir.
Kuan, sir, gamay ra kayo.
Nagmotor man ka, sir. Niagi ka og checkpoint.
Lagi ko pabor lang tanay mo.
Lagi, sir, oh, na man na mo maayo man di kag pabor nganong gadaganan pa man nimo ang checkpoint.
Wala kay hapit nga matumba na sir nga gamay ra.
May rehistro, sir, tata rehistro palihog, sir.
Mo pabor tanay mo.
Tata rehistro palihog, sir, ha.
Sige, gamay ra kayo inyo.
O sa inyo, sir, para tanaw niyo na nga gamay, mahunong lang, dili kayo magpagukod-gukod.
Mga tinud-on ba.
Kay nata mo yung saktong lisensya. Murag wala mo nakaagi seminar. Dali naman may mamahangyo, sir, pero dili lang may dagan-daganan, sir.
Lisensya imong gipangayo, sir.
Oh, lisensya. Once ka na kay violation, sir, lisensya gid ang pangayoon.
So imo kung witness ka, imo kung ipasaylo kay imo ka.
Ha? Wala ko yung nagipasaylo ka na ko, sir. Ano, sir, ha?
Ah, sige, sir.
Na kay violation. Pangitaan jud ka na kog lisensya. Unsaon ako pagticket nimo kung dili mo ihatag imong lisensya?
Mas pwede mo magkapangayo lang kung ng pangalan mo.
Mga pangalan, sir, PSS sir.
Dapat nga takalay mo, checkpoint mo na, sir. Maglagay mo nga checkpoint mo.
Napitaw dito, sir.
Wala.
Wa ka bantay kay nidagan man ka. Di balikan lagi na to kay para mo mula makakita checkpoint.
Alanganin ako na, sir.
Simple lang kayo, sir. Pag naay checkpoint, hunong. Kung naay violation, dawaton kay inyo man ang violation. Ug mo hangyo, hangyo mo didto. Dili kay magdagandagan mo, sir, ha. Oh, pirma dire. No helmet na imong violation, simple lang kayo. City ordinance na niya itong patuman. Unya, kung gusto mo dili mo mahasol, dili mo madakpan, pag helmet mo bisag unsa ka duol na siya.
Gabi yan mga anak ko, sir.
Sir, dili og gabi o adlawan, sir, mag-helmet yun, sir. Na
In terms of safety, amo ko na. Sa baba ko, butang na imong pangalan na, sir.
Na sir, na nakabutang na siya, sir. O kuha na, sir, o gusto na kay reklamo.
First name gid, sir ba?
Ha?
O pamilya na, sir.
Oh, first name. Ah, suwat na to first name asa.
Ay, nakadakop ako. At least nakaibaw ko kinsa gidakop.
Ah, butang na to first name. Para sir. First name na rank, na ang rank diha, first name o apelyido.
Nakadakop na to niya. Pwede mag anytime pwede mag-reforme ang rebelde.
Ha?
Pwede mag anytime sila mag kuan, sir.
<laughs> Oh.
Bagay. Oh, sige, thank you, sir.
Tagbilaran City Police Station.